Hello guys! Kain po tayo ng lunch. Ang aking pong lunch ay lechon kawali. Tapos gumawa po ako ng sawsawan. Toyo, kamatis, sili, at saka dahon ng sibuyas. Tapos may soft drinks po tayo. Yan guys, ito po ang aking lunch. So, hindi niyo pong pansinin ang aking ayos kasi kunyang na kunyang po tayo today. Ang sarap po. Tampa-high blood po ang aking ulam. So, yan, may sili po akong ginawa. Kasi daw po itong sili, pampababa ng pag naha-high blood ka. Napanood ko po siya. Yan po. Anghang. Niluya ko po yung sili. Kasi mataba-taba itong ulam natin. Salin ko po sa tasa yung aking coke. Yan guys. Ang sarap po, lamig. Yan. Ito. Tapos konting kanin. Ang lutong-lutong. <laughs> Yan guys, kain na rin kayo kung hindi pa kayo kumain. Wala po yung mga amo ko. Kumain sila ng tanghalian sa labas. So, ayan guys. Ang sarap. Ito po, ang daming sili. Yan. Nguyain po natin yung sili. Ang paanghang.
Sarap po. So, nilagyan ko rin po pala to ng lemon. Kaya medyo maasim-asim na maanghang. Yan guys. Ako lang naman ang kumakain kaya okay lang na isawsaw ko yung kamay ko dyan. Wala naman po akong kasama. Yung feeling mo nasa bahay ka lang, sarili mong bahay. <laughs> Ito po ang maganda pag wala kang sariling ay wala yung amo mo. Hindi mo sarili mo na. Pero marami po akong mata. Nasa likuran ko. <laughs> Dito po sa Hong Kong, ang mga kunyang napalibutan ng mata. Kasi po, hindi sila masaya pag hindi nila napagmamasdan ang kanilang kunyang. <laughs> Guys, ang sarap. Ito po yung balat. So, kagatin ko. Ang lutong. Pinapatunog-tunog po. Para magutom kayo. Ito po guys. Ito po ang tunay na ano ko. Walang arte-arte pag kumain. Pag walang amo ko, namimiss ko pong magkamay, nagkakamay ako. Kasi ayaw nila nakikitang nagkakamay. Siyempre, tayo mga Pinoy, sanay tayo magkamay, kutsara. Kahit may sabaw, minsan kinakamay natin.
Okay. Pasensya na kayo sa camera ko, medyo madilim. Kasi nandito po ako sa kusina. Yung camera ko po, luma na po itong ginamit kong phone. Kasi yung isa, ginagamit ko pong pang-play sa resibo. So, ito na yung naumpisahan ko. Kaya pagtiyagaan na po ninyo. Panoorin yung aking video. Yan guys. Ang sarap po guys. May kutsara po ako dito maliit pero hindi ko na ginamit. Kasi mas masarap pagkakamay talaga. Hinuhuli ko yung sili. Yan po yung sili. Ito. So, dalawa po yung nakuha ko. Ihalo natin sa kanin. Kasi po ang sili, pagka high blood ka, mabilis daw pong bumaba ang blood pressure. Eh, medyo delikado po itong inulam natin. So, tapos ang dami ko pa pong kanin. Dati po ganitong karaming kanin ko, hindi ko po siya nauubos. Lalo pag ang pagkain ko is, ito po itabi po natin to, ayaw na po siyang kainin kasi sobrang taba. Naglalabasan po yung mantika. So, ito rin po yung may laman, tapos may taba. Tatanggalin ko po yung taba. Ito po, ayan. Huwag po natin kainin masyadong masyadong mataba. Ano po ba? Ang lutong? Sarap po. Meron po siya ng kamatis sa kasili. Yan po, may sili. Lagyan natin konting kanin. Pampaganang kumain.
Yung lamesa ko po ang taas-taas. Lampas dibdib ko na po siya. Sabay inom ng malamig na Coke. Ang sarap po. Ang sarap ng agos. Sira ang ating kalusugan pag ganito lagi. Sarap po, guys. Pero hindi ko po siya kaya kang ubusin. Ang dami pong karne. Sa totoo lang po, hindi po ako ganun katakaw sa karne. Mahina po ako sa mga karne. Buti pa po yung mga gulay. Kahit isang mangkok po yan na malaki, kaya ko siyang ubusin. Pero pag ganito pong karne, medyo maano po ako sa karne. Mahina po ako sa karne. Mabilis po akong maumay. Mabilis akong mabusog. So, pinipili ko po yung balat. <laughs> Oo, busog na po ako. Ang kanin ko po punong-puno to kanina, konti na lang. <clears throat> Minsan po, takam na takam po ako sa sardinas kasi nakapanood po ako ng may kumakain na sardinas. Ngayon, nilagyan ng kalamansi, sibuyas. Ginawa ko po yun. Yung kanin ko po, kulang na kulang. Ang dami ko pong nakain. Natakam ako sa pinanood ko. Sardinas na maanghang, tapos nilagyan ng kalamansi, sibuyas. Hindi ko na po siya nilagyan ng kamatis. Yan guys. Mga laman po siya. May konting taba, tinatanggal ko. Pero hindi ko na po siya kayang ubusin. Sa mantika. Kaya gumawa ako ng sausawan para tanggal umay. Hinahanap ko po yung mga sili kung nasaan. 2 piraso pong sili yung nilagay ko. So, ito.
Anghang po. Yan guys. Hindi ko na po siya kayang ubusin. So, thank you so much po guys sa panonood ninyo at sa pag-like sa aking video. Yan guys, thank you so much. See you again.